Sa CERAGEM lang po ako nakaka-recover. Alam nyo, mahigit 5 years na po ako nagsi-CERAGEM. Marami na po akong karanasan sa CERAGEM. Alam ko na po ang sikreto ng CERAGEM. Kasi may CERAGEM Master Bed po kami sa bahay.
Palakpak naman po dyan!
Kanya na nalaman po na talaga nakakagaling ng sari-saring karamdaman ng CERAGEM. Kasi pag nakakaranas po ako ng IR, hindi ko po ito kinatatakutan. Binabaliwala ko lang po. Imbes, ikinatutuwa ko pa. Kasi pag may nararamdaman po akong sakit, halimbawa, masakit ang tiyan ko, nahirapan akong dumumi, may arthritis, may trangkaso, high blood, mataas ang blood sugar, may ubo, may sipon, kung ano man po yung dumapong sakit sa akin, kung nakakaranas po ako ng IR, nawawala po lahat yun.
Palakpakan naman po natin ang CERAGEM.
Kaya naniniwala na po ako na ang CERAGEM Master Bed at CERAGEM Compact ay nakakapagpagaling po ng mga sari-saring karamdaman. Ako po, hindi po naniniwala hanggat hindi ko po napapatunayan. Sabi ng mga staff, branch manager, wala daw pong pasma ang CERAGEM. Totoo po yun. Kasi kahit po ako kinakabahan, sinubukan ko po. Nung una, pagkatapos ko po sumalang sa CERAGEM, naliligo po ako. Pero mahigit 5 years ko na po itong ginagawa, wala naman po pagbabago sa sarili ko. Hindi naman po nanginginig. Talagang wala pong pagbabago. Kaya huwag po tayong matakot. Wala pong pasma talaga.
Palakpakan niyo naman po ang CERAGEM dyan!
Katunayan nga po, pagpapunta ko rito, nag-CERAGEM muna ako bago ako naligo. Pero wala pong nangyayari sa akin. At sabi din po ng mga staff, branch manager, pag meron daw po tayong CERAGEM sa bahay, para na rin po tayong may hospital. Totoo po sinabi nila, kasi danas na danas ko po. Tsaka yung mga sumasalang sa bahay, sila na po nagsasabi sa akin na gumaling na sila sa sakit nila. Marami po din sumasalang sa bahay. Kanya, tama po ang sinabi nila. Alam nyo, na-stroke ako 2002 na makilala ko po ang CERAGEM 2006. Kanya mahigit 5 years na po ako nagsi-CERAGEM. Alam nyo, yung stroke na sakit, napakahirap po. Dahil sa mga maling lifestyle na nagawa ko. Kanya pinagsisisihan ko na po ito.
Palakpakan niyo naman si Tatay Francisco dyan!
Masakit din po ang nangyari sa buhay ko dahil sa sakit ko na stroke, nagkahiwalay kami ng asawa ko.
Iniwan niya ako. Napakasakit po. Pero nang makilala ko po ang CERAGEM, unti-unti po nagkaroon ng kulay ang buhay ko at naging makulay naman po. Kaya hindi ko po makalimutan na hindi pumasyal sa CERAGEM Center para mag-share po sa inyo kung ano ang magandang naidulot sa akin ng CERAGEM Master Bed at CERAGEM Compact sa buhay ko. Kahit na po kami may sarili ng CERAGEM Master Bed sa bahay, may Warbird, may Goodell Mat, memorable na po sa akin ang CERAGEM. Kasi dito ko po nakuha ang kagalingan ko. Dito ko po nakilala yung babaeng naging pangalawa sa buhay ko.
Palakpakan naman po natin si Tatay. Wow, may pag-ibig na pala na naman.
Marami po akong natutunan sa loob ng CERAGEM Center. Lalong-lalo na po pag tayo ay mga sari-saring karamdaman. Ang natutunan ko po sa loob ng CERAGEM Center, yung how to use, paano paggamit ng bed, 5 principles,
Ang taray! May lecture na si Tatay talaga, no?
detoxification, improving reaction, body point, importance of health, effects ng CERAGEM, where the disease came from, tapos 40 kilometers by walking distance, katumbas na isang pagsalang natin sa bed, body points, 2 minutes kada body points tayo, ano meaning ng CERAGEM, saan nagmula, sino nakadiscover, anong taon, parts ng ating body, labas at loob. Marami pa po ako natutunan. Kanya tingin ko po sa aking sarili, para ako nakagraduate sa school.
Ay, ang palakpakan naman natin si Tatay Francisco, no?
Marami po ako.
Kabisado, kabisado talaga ni Tatay. Sige, Tatay, tuloy niyo lang.
Talaga, may mag 5 years na kasi ako nag. Nung una, hindi po ako naniniwalang gagaling ako sa CERAGEM. Kasi malaki na po ang nagagastos ko sa doktor, sa gamot, mga iba't ibang expenses. Pero wala pa rin pong pagbabago sa sarili ko. Di pa rin po ako gumagaling. Kanya ang tingin ko po sa tao, kapag walang sakit, maituturing na po natin isang kayamanan. Eh
Palakpak!
kung mayaman ka nga, tattat ka naman ang sakit, baliwala rin po ang kayamanan natin, unti-unti pong maubos, mauwi rin sa wala. Kanya mabuti po, nakilala ko ang CERAGEM. Tatlong letters lang po itinanim ko sa aking isipan para makamit ko ang fully recovery sa aking sarili. Yung tinatawag na STD, sipag, tiyaga, determinasyon, yun ay napakinig lang po sa staff na nagle-lecture. Umulan, umaraw, pumapasok po ako ng CERAGEM Center. Pagkatapos ko po, lumilipat po ako sa ibang center, makamit ko lang po ang fully recovery sa aking sarili. Share ko po sa inyo ang naging karanasan ko sa CERAGEM Center. Ito po ay totoong nangyari sa buhay ko. Sa maniwala kayo at sa hindi, ito po ay totoong nangyari sa akin. Share ko po para mabigyan ko naman po yung mga taong may mga sari-saring karamdaman, mabigyan ko sila ng inspirasyon.
Nagagaling din sila tulad ko, araw-araw lang po mag-CERAGEM at makakamtan nila ang kagalingan. Sa aking pong karanasan, kapag ang tao pala na-stroke, sa isipan niya, kaya niyang gawin. Pero hindi po kaya ng katawan. Halimbawa na lang po sa isip ko, kaya ko tumakbo, tumalon, sumipa, sumuntok, magbike, magmotor.